D W A R fourteen ninety-four.
Ito na ang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang araw mga kaabante! Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas onse kinse ng umaga. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
D O T R kinalampag ni P B B M para sa broadband tie-up sa Smart. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Ferdinand Marcos Junior ang Department of Transportation na makipag-ugnayan sa Smart Communications Incorporated para sa broadband co-sharing partnership para sa North Commute o South Commute Railway Project. Sinabi ng Pangulo na matagal nang nakatenga ang problema sa broadband frequency na mahalaga para sa signaling system ng proyek- proyekto, kaya dapat maasikaso na ito ng bagong namumuno sa D O T R. Sa ginanap na Regional Development Council meeting sa San Jose del Monte, Bulacan, sinabi ng Pangulo sa mga dumalong opisyal na kailangang makipagdialogo sa chairman ng uh, telco na si Manny V. Pangilinan upang malutas ang problema sa broadband frequency ng North-South Commuter Railway Project. Sinabi pa ng Pangulo na mahalagang makausap ang nabanggit na kumpanya ng telco upang mayroong magamit na broadband para sa commuter railway. Uh, ayon nito kay D O T R Secretary Vivencio Dizon, nakausap na niya si Pangilinan at napagkasunduan nila magkaroon ng mabilis na solusyon sa usapin. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
two point two milyong pisong halaga ng tobats at ilang high-value individuals nasakote sa drug operations sa Central Luzon sa loob ng twenty-four oras. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Charmaine, umaabot sa two point two milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam habang ilang high-value individual ang nadakip sa isinagawang anti-illegal drug operation sa Central Luzon sa nakalipas na twenty-four oras. Nadakip sa isinagawang buy-bust operation Biyernes ng gabi si alias June, forty-three anyos, sa Riverside Interior, Barangay Ninoy Aquino, Angeles City at nakuhanan ito ng fifty-five na gramo ng tobats sa may halagang three hundred seventy-four thousand pesos. Timbog din kahapon ng madaling araw si alias Lolet, sixty-one years old, na makuhanan ito ng fifty-three gramo ng pinaniniwalaang tobats na nagkakahalaga ng three hundred sixty-four thousand pesos sa buy-bust operation sa Barangay Paulang Kak-, ah, Kakubod, Angeles City. Dakong alauna y media naman ng madaling araw kahapon na matimbog din ng pulisya sila alias John John at Hapon, pawang mga H B I sa pagtutulak sa Bocaue, Bulacan, kung saan nakuha sa kanila ang nasa eight hundred ninety-two thousand na halaga ng tobats at isang kalibre trenta y otso baril at mga bala nito. Si alias Carl naman ay nasa kote sa Meycauayan, Bulacan kahapon ng madaling araw at nasamsam sa kanya ang nasa mahigit six hundred thousand pesos na halaga ng tobats. Pinuri naman ni Pro three Regional Director Brigadier General Jean Fajardo ang puwersa ng kapulisan dahil sa matagumpay at, at mas pinaigting na anti-illegal drug operation sa rehiyon. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang umaga, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.